Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi J. Zamazumo Junior, Lodi Joey Tabura, Lodi Reynold Castillo Violan, Lodi Clark Galvez, Lodi Shackle Hodes, Lodi Romeo Barola Junior, Lodi Clyde Maglaya, Lodi V. Rodriguez, Lodi Brian Rapista, Lodi Richard Pasolohan, Lodi Sirius Torpedo, Lodi Vincent Neil Celote, Lodi Jonil Zachakilan. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at walumput dalawang kabanata, sa pagpapatuloy. Napatingin si Wee sa labanan na may gulat sa mukha. Nakita niya si Ryong nakatayo habang ang apat na sumugod sa kanya at ang mga kabayo ay makikitang nahati ang mga katawan. Na ang dugo ay kumalat sa hangin. Makikita ang pagkabigla sa mukha ni Wee na napasabi pa na ano ba to? Sinabi naman ni Yongdu sa kanila na sabi ko sa inyo huwag kayong mag-alala diba? Napasabi rin si Gangsang na totoo yan. Napahawak naman sa espada si Haryong na sinabi niya habang tahimik lang na nakatingin si Yeren na kahit na ganon. Hindi natin pwedeng hayaan si Opisyal Biryuyon na harapin silang mag-isa. Tama ba yun, Lady na? Tumingkad ng kulay asul ang kanyang mga mata na sinabi niya na ngayon. Dagdag pa niya sa isip na baka natataranta na rin sila. Kahit hindi pa natin nakikita ang kalahati sa kanila. Na nakikita niya ang mga nasa isip ng mga ito na sinabi na grabe. Mula kay Jojiel hanggang kay Joguang, pati ang Four Great Gales. Hindi ko man lang nakita kung ano ang ginawa niya. Saan nanggaling ang halimaw na yon? Dagdag pa ng iba na grabe. Ilan ba ang kailangan nating ipadala ngayon? Hindi rin naman pwede na sabay-sabay kaming umatake sa walang pangalang taong yun. At nang makita ni Yeren ang mga nasa isip nito napasabi siya sa kanyang isip na hindi nila balak magsama-sama para atakihin siya. Kung ganoon, at pagkatapos sinabi niya na mas mabuti sigurong maghintay muna tayo at obserbahan ang mangyayari. Napalingon si Haryong sa kanya na sinabi na ano? Bakit? Hindi ba iba ito sa sinabi mo dati, Lady na? At naiisip ito na sinabi ni Yeren na nakapag-empake na ako kaya mauuna akong pumunta para iligtas si Opisyal Biryuyon. Nakatutok naman ang espada ni Yongdu na sinabi niya na hindi iyan maaari. Lalo na kung mag-isa ka lang. Dagdag pa niya sa isip na may isang tao na siguradong matutuwa kung mangyari yun. Pero hindi ko kayang panoorin yun. Agad na hinanda rin ni Haryong ang kanyang espada na sinabi niya. Ako rin, sasama rin ako. Napatingin naman si Yung Chon Myung dito na napasabi na wala naman akong dala, kaya pwede na akong sumama agad.
Sinabi naman ni Chang Hoon na sasama rin ako sa kanila. Kung apat tayo, mababawasan ang panganib. Tumugon sa kanila si Yomdo na hindi pa rin pwede. Mga makasarili kayo, ano sa tingin niyo to? At makikita ang kabaong na may butas na hugis mukha. Na sinabi ni Haryong na ayokong malaman. Sinabi naman ni Yung Chon Myung na mukhang takip ng kabaong yun. Pero hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng mga butas na yan. Naiisip niya si Ryo na sinabi niya sa mga ito na ang mga yan ay ang mga pinagpalang butas sa paghinga na ginawa ng demonyong yun para mabuhay. At pagkatapos sinabi niya na hoy, isara mo yan. Na tumugon ang mga ito na oo sir. Tinakpan ni na Gangsang at Hyunwon na sinabi ni Gangsang na mukha nga talaga itong mukha ng demonyo. Baka naman hindi ito biyaya, kundi sumpa. Tumugon si Hyunwon na tumahimik ka, isara mo ng tahimik. Sinabi pa ni Yomdo sa kanila nakita mo ba? May dalawang kabaong na hindi pwedeng yuminig kahit konti. Dapat walong tao ang bumubuhat niyan, di ba? At lahat ng iba ay may bitbit din. Dahil doon, kakulangan tayo sa tauhan. Sinabi naman ni Junho na kailangan mong buhatin si Hyoryong at ang gamit ko. Sumagot si Jin Seol na iko na ang may dala kay Young Master Hyoryong, kaya kahit papaano ako na lang ang gagawa nito. Pero, paano kung biglang magising si Young Master Hyoryong? Sumagot si Tito Jang na sinabi niya na ah, para hindi siya makagawa ng anumang kahangalan, ibablock ko na agad ang kanyang mga acupoint. Sinabi naman ni Tang Sam hawak ang kanyang mga gamit na seryoso, tigilan mo na yang pagdadala niyan. Gusto mong kaming dalawa lang ang magbuhat ng lahat ng to? Mas pipiliin ko pang buhatin ang kabaong kaysa rito. Baliw ka ba? Napadora si Nohak, napasabi na kay saklap ng mundo na kahit ang pulubi pinipilit magtrabaho. Sinabi naman ni Moonhai na tumahimik ka. Hindi ka pinapayagang magbuhat ng kabaong ng squad leader dahil sa ugali mo mismo. Kung ako yun, ganyan din ang gagawin ko. Makikita ang mga ito na sinabi pa ni Moonhai na kung magaan lang dala mo, natural lang na tumulong kang magbantay, pero bakit gusto mong umalis ng mag-isa? Tinakpan ng pamaypay ang bibig niya na sinabi na Elder, kung sa unahan naman nakaharap ang mga kalaban, walang saysay magbantay sa likod. Papayag ka bang mamatay si Opisyal Biryuyon habang naghihintay? Tumugon sa kanya si Yomdo na wala akong problema riyan. Ah, ang ibig kong sabihin, imposible namang mangyari yun, kaya huwag kang mag-alala. Balik sa kasalukuyan, na sinabi ni Yeren na sa ngayon, mukhang hindi naman nasa panganib si Opisyal Biryuyon. Parang tama ang naging hula ng Elder. Napalingon si Haryong sa kanya na sinabi na imposible. Nakakagulat talaga ang eksenang yun kanina, pero kung titingnan mo ang dami ng mga kalaban. Sinabi naman ni Baek Muyong na marahil mas ligtas nga kung ganun, tumugon naman si Chang Hoon na oo.
Ang Iron-Footed Soaring Horse Squad ay hindi duwag na magtutulungan laban sa isang opisyal lang. Sinabi naman ni Yung Chon Myung na sa kabilang banda, kung tayo ang umabante, malaki ang posibilidad na kikilos din sila. Sinabi naman ni Yeren na oo, sa tingin ko nga. Na sinabi pa niya sa isip na kahit hanggang ngayon, hindi ko pa rin mabasa kung ano ang iniisip niya. Na sinabi naman ni Yomdu na may naiinis na mukha na eksakto. Kaya bantayan ninyo ang mga dala ninyong lahat. Dagdag pa niya sa isip na seryoso, isa siyang demonyong walang kahit patak ng dugo, pawis, o luha. Pero ewan kung bakit, parang mas masama ang mood niya ngayon. Seryosong sinabi naman sa isip ni Tito Jiang na ano ang meron sa alien na yon. Totoo na kakaiba ang kanyang martialarts, pero kakaiba rin ang kanyang kalupitan. Hindi, ang kanyang pagiging walang awa. Dagdag pa niya na makikita si Ryu na parang nabura lahat ng emosyon sa kanya. Baka naman yun talaga ang kanyang tunay na pagkatao. Napangiwi si Musang na sinabi niya na ano ito. Dagdag pa niya sa isip na para hiwain sa dalawa ang Four Great Gales at ang Iron-Footed Soaring Horses. Wala pang espada ang walang hiya na yun. Paano, at gamit ang ano? Itinaas ang sandata nito na sinabi pa sa isip na kailangang patayin ang walang hiya na yon. Kung sasalpukin namin siya ng may bilang, wala na siyang magagawa. Namumula ang mata nito na sinabi pang naiinis na ano ang magagawa ng bastardo na yun laban sa ating encirclement and annihilation technique na ginawa ng twelve Iron Strikers. At pagkatapos sinigaw nito na twelve Iron Strikers. Agad na pinatakbo ng mga ito ang kanilang kabayo habang sinisigaw na oo. Napasimangot na napatingin dito si Tito Jiang na sinabi sa isip na nalintikan na. Ang mga twelve Iron Strikers ay gumamit ng crossed spear throw, continuous throw, na napangiwi naman ng mukha si Yomdo at si Yeren at si Haryong ay agad na naghanda. Tumingala si Ryu sa langit na pinagmamasdan ang mga ibinato ng mga ito sa kanya. Na makikita ang mga kamay nito na kanya-kanyang naghagis ng kanilang sandata. Makikita ang mabilis na pagbulusok ng mga sandatang may enerhiya ng mga ito na tila mga bulalakaw na babagsak sa kanya. Mga sinag na kumikislap sa hangin, nag-iiwan ng bakas ng apoy at liwanag sa bawat pagdaan. Ang himpapawid ay nanginginig sa lakas ng kanilang pagbugso, na para bang ang mismong hangin ay tinatadtad ng matatalim na pag-ikot ng ki. Bawat isa sa twelve Iron Strikers ay kumikilos ng sabay-sabay, ang kanilang mga enerhiya ay nagsasanib sa iisang direksyon, bumubuo ng isang matinding puwersang parang bagyong handang lamunin ang anumang nasa harapan nito. Mabilis namang gumamit ng kanyang kasanayan si Ryo na tinatawag niyang Soaring Lightning.
Knife Secret Movement Technique, Phoenix Dance Mystery, na mabilis niyang iniwasan ang itinira sa kanya ng twelve Iron Strikers, dahilan upang mag-iwan siya ng mga after-image na tila mga aninong buhay na sabay-sabay. Makikita ang sunod-sunod na pagbagsak ng mga atake sa kanya ng mga ito habang mabilis namang papunta dito si Yomdo. Nakatasak sa lupa ang kanyang espada na sinabi niya sa isip na buwisit, bakit? Bakit nga ba ako napunta rito? Mabilis rin palang pumunta si Haryong na agad na lumingon sa paligid na sinabi niya na opisyal Biryu yun. Mula sa usok, lumabas si Ryu habang pinapaikot ang sibat na nakuha niyang sinabi na ano ang ginagawa ninyong dalawa dito. Akala ko manunood na lang kayo at hindi magpapakita ng pakikialam. Naiinis namang sinabi ni Haryong na anong kalokohan to. Wala sa amin ang manood na parang duwag. Nag-aalala lang kami na baka mas lumala ang sitwasyon. Na napatingin na lang si Yomdo sa gilid na sinabi niya na well. Biglang isang boses ang sumigaw na mga walang hiya, sino kayo? Na agad na napatingin sila dito. Nangangalit ang ngipin nitong sinabi pa sa isip na hindi ka panipaniwala. Inakala namin matatalo siya sa labindalawang tuloy-tuloy na hagis ng sibat. Pero ngayon na sumali na sila. Isasagawa na namin ang aming paikot at lipulin na teknik ng walang awa. At pagkatapos sinabi nito na ipapadala namin kayong lahat ng sabay-sabay sa impyerno para hindi kayo mag-isa. twelve Iron Strikers, maghanda ng umatake. Makikita ang mga ito na sinigaw na maghanda sa paglusob. At nang magsimula na ang mga ito na tumakbo isang salita ang napakinggan ng mga ito sa kanilang isip na huminto kayo. Dagdag pa nito na Wimusang. Tingnan mo roon, nagbago na ang sitwasyon. Agad itong napalingon na sinabi na ano? At nakita niya ang mga ito at ang dalawang kabaong na sinabi pa ng commander nila na mukhang lumitaw na mismo ang ating target. Dagdag pa nito sa isip na ibig bang sabihin nito na huli na kami? Pero, paano naman nagkaroon ng dalawang kabaong? At pagkatapos sinabi niya na at mukhang may dumating na para ipaliwanag ang sitwasyon. Kumaway naman si Tito Jiang na sinabi niya na hello. Ako si Jiang Hong, isang bagong opisyal sa Heavenly Martial Academy. Gusto ko sanang magbigay ng mungkahi. Ano sa tingin ninyo? Dagdag pa niya habang makikita si Yeren at si Junho buhat si Hyoryong sa likuran na papunta kami ngayon para ihatid ang pangunahing ebidensya ng insidenteng ito sa Heavenly Martial Academy. Kaya pakiusap, samahan ninyo kami bilang mga escort at tagapagbantay. Iniimbitahan namin kayo sa Heavenly Martial Academy. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at walumput dalawang kabanata.
Ika isang daan at walumput tatlong kabanata. Sa pagpapatuloy, makikita si Tito Jiang na kamakaway at inanyayahan ang mga ito na gawing escort papunta sa Heavenly Martial Academy upang maghatid ng mahalagang ebidensya at siguraduhin ligtas ang lahat sa biyahe. Na sinabi sa kwento habang naalala ito na ang mga kasangkot sa pangyayari, bago pa umalis. Na sinabi ni Junho na ikaw ang kailangang magdala kina Hyoryong at ng bagahe ko. Magiging ayos ka ba? Sumagot si Jin Soul na sinabi sa kanya na ikaw ang nagdala kay Young Master Hyoryong. Kaya dapat ko itong gawin kahit papaano. Siya nga pala, ano ang dapat nating gawin kung biglang magising si Young Master Hyoryong? Sumagot si Tito Jiang na ah, para maiwasan siyang gumawa ng anumang katangahan ibablock ko agad ang kanyang acupuncture point. Dagdag pa niya na siya nga pala, pwede ba tayong mag-usap, Junho? Tumugon ito na ano, okay sige. At pagkatapos makikita ang mga punong ito na sinabi ni Junho na magiging okay ba talaga yan? Tumugon si Tito Jiang na hindi lang okay, kundi yan ang dapat nating gawin. Dagdag pa niya na ngayon, upang tingnan kung naaalala mo itong mabuti. Tara, balikan natin ang mga senadoryalan. Tumugon siya habang naiisip ito na oo. Plan A. Sa sandaling ibigay ang senyales, dadalhin ko si Hyoryong at kakapit ako kay Lady na, nagmamakaawa sa kanya na protektahan kami. Plan B. Dadalhin ko si Hyoryong at magtatago sa likod ni Ryuyon sa sandaling ibigay ang senyales. Plan C. Sa sandaling ibigay ang senyales, ilalagay si Hyoryong sa kabaong ni Merong Wee at ikukubli siya bilang isang bangkay. Tutulong si Senior Hyunwon na nakatalagang magbantay sa kabaong kung sakaling magkaroon ng emergency. Sinabi ni Tito Jiang sa kanya na mabuti. Mahirap ipaliwanag ang lahat ng detalyado, pero maraming buhay ang nakasalalay sa iyo. Naniniwala ka ba sa akin? Tumugon siya na oo. Gayunpaman, nakakahiya namang magtago sa likod ni Ryuyon. At makikinig ba sa akin si Lady na? At labis na sugatan si Young Master Merong, kung madaganan siya ni Hyoryong. Nakapikit na sinabi naman ni Tito Jiang sa kanya na ah, si Ryuyon ay isang alien, kaya hindi mo kailangang mahiya na magtago sa likod niya. Si Hui ay kasing tibay din ng pako, kaya magiging ayos lang siya, at si Lady na ay wala ring ibang pagpipilian kundi ang makinig. Alam mo ba kung saan nagmula ang Plan I? Humawak sa ulo si Junho na sinabi niya na hindi ako sigurado. Ang B sa Plan B ay siguro ang binibiryo yon, habang ang C ay nangangahulugang bangkay. Ngunit wala akong ideya kung ano ang ibig sabihin ng takpan ng kapatid na babae ng nanay ng isang tinatago at kung ano ang kinalaman nila kay Lady na. Sinabi sa kanya ni Tito Jiang sa sound transmission na ang Ice White Phoenix at si Gal Hyoryong ay hindi kailanman nagkaroon ng koneksyon, ngunit sila pala ay magpinsan.
Ang kanilang mga nanay ay magkapatid. Sa pamamagitan ng insidenteng ito, siguradong nalaman niya na si Hyo Ryong ay sa totoo lang si Gal Hyo Ryong, ang pinsan niya. Bagaman, marahil ay napansin na niya ito bago pa man. At sa totoo lang, ang Plan I na ito ay para sa kaligtasan niya at ng ating grupo, hindi para kay Hyo Ryong. At bago mismo mangyari ang mungkahi, malakas na sinigaw nito na twelve Iron Strikes. Napatingin si Tito Jiang na sinabi sa isip na buwisit. Dagdag pa niya sa sound transmission na Junho. Gagawin natin ang Plan I E. Nagulat ito nang agad niyang marinig ito. Agad namang susugod si Haryong at si Yeren. Nang biglang hinawakan ni Junho sa mangga si Yeren na sinabi na teka lang. Pakiusap, na sinabi pa niya habang buhat sa likod si Hyoryong na patawad. Pwede ka bang manatili dito at protektahan kami? Na makikita ang mata niyang nakatingin kay Junho. Sinabi pa ni Junho sa kanya na hindi ako, kundi si Hyo Ryong. May chismis na tiyak na tutulungan mo si Hyo Ryong. Hindi, hindi iyon ang ibig kong sabihin. Ang ibig kong sabihin, tiyak na gagantihan ko ang pabor mo. Na nakikita ni Yeren ang kanyang iniisip na sinabi niya. Na ano ba ang sinasabi ko? Pakiramdam ko ay mapupunta ko sa malaking gulo kung tatanungin ko siya kung magpinsan sila. Bakit inutusan ako ni Big Brother Jiang na gawin ang ganito? Sinabi naman sa kanya ni Yeren na naiintindihan ko. Nagulat si Junho na sinabi na maraming salamat. Dagdag pa niya sa isip na talagang gumana ito. Napahawak naman sa bibig si Jin Soul na sinabi niya sa kanyang sarili na naku, bakit naman kaya gagawin yun ni Big Sister Yeren? Makikita sa kanyang likuran na sinabi ni Wee na ano ang ginagawa mo. Sinabi pa niya habang tinakpan ito ni Hyun Woon na pakiusap buksan mo ito. Sinabi naman sa kanya ni Hyun Woon na tumahimik ka. Kung patuloy mo itong gagawin, ipapasa ko ang pag-eskorta sa iyo kay First. Este, kay Opisyal Biryuyon. Napasabing muli sa kanyang sarili si Jin Soul na kung ako ba ang pupunta, makakasagabal ba ako dahil sa bagahe? Gusto ko ring protektahan si Young Master Hyo Ryong. At sa kasalukuyang oras, sinabi ni Tito Jiang habang makikita si Yeren at Junho buhat sa likod si Hyoryong na nasa daan kami ngayon para ihatid ang pangunahing ebidensya ng insidenteng ito sa Heavenly Martial Academy. Ibinuka niya ang kanyang kamay na sinabi pa niya na kaya pakiusap, samahan ninyo kami bilang mga escort at tagapagbantay. Iniimbitahan namin kayo sa Heavenly Martial Academy. Tahimik lang ang commander habang sinigaw naman ito na gusto mo ring mamatay, hayop ka. Ang Heavenly Martial Academy ba ay isang tagpuan ng mga baliw? Tumingin ang commander sa gilid na sinabi niya na may kapangyarihan ka bang imbitahan kami sa ngalan ng Heavenly Martial Academy? Sa pagkakaalala ko, sinabi mo lang kanina na isa ka palang bagong opisyal. Sumigaw naman ito sa kanya ay squad leader. Tumugon naman sa kanya si Tito Jiang na ah, ako lang naman ang nagsalita dahil malakas ang boses ko.
Pero iisa ang aming tinig, isipan, at damdamin. Kung hindi kayo naniniwala, hayaan ninyong patunayan ko ito sa inyo. Sinabi pa niya sa isip na magaling, sabayan natin ang agos ng kapangyarihan ng mga tao. Unahin natin ang may pinakamabilis na isip at kayang kontrolin ang mga baliw na yon. Sinabi pa ni Tito Jiang sa kanila na hindi ka ba sumasang-ayon sa akin? At tinawag niya si Ice White Phoenix, Senior na Yeren. Napatingin naman siya dito habang sinasabi sa isip na tulad ng inaasahan, siguradong ipinadala ng Alliance ang taong yun. Kung ganun, na sinabi niya na syempre. Nagulat si Musang na napasabi na ano, si Ice White Phoenix na Yeren. Sinabi pa sa isip ng commander na tulad ng inaasahan, siya ang kaisa-isang anak ng pinuno ng Heavenly Orthodox Alliance. Kung ganun, ang taong pinoprotektahan ng batang yun ay si Gal Hyoriong. Sinabi naman ni Tito Jiang sa isip na ngayon, dahil kumilos na ang Ice White Phoenix, ang susunod naman. Na sinabi niya na haha, siguradong sang-ayon rin sa akin ang lahat. At pagkatapos sinabi niya sa sound transmission na hoy, dahil sinabi na yon ni Lady na, mabilis din kayong magsalita. Mukhang malapit kayo sa Elder, kaya kumbinsihin ninyo siya. Sinabi naman ni Ryo na kung ganun, tatanggapin ko kayong maging aming mga escort. Ano sa tingin mo, Elder? Napasabi si Tito Jiang sa isip na gusto ko talagang tahiin ang bibig na yan. Pero sa ngayon, tagumpay ito. Sinabi rin ni Yomdo na napahawak sa ulong nakapikit na kung ganun, payag rin ako. Naiinis namang sinabi ni Haryong sa isip na itong mga to. Hindi pa ngayon ang tamang panahon para galitin ang mga kalaban, alam niyo ba? At pagkatapos sumuntok ito sa kanyang palad na sinabi na tila pagod na ang dalawa, kaya medyo matalim ang kanilang pananalita. Pero ako, si Iron Lily Ping Haryong, ay ayaw ring makakita ng kahit anong pagdugo. Nakatingin ang commander sa kanila na sinabi sa isip na Ping Haryong. Andito ba ang parehong anak ng pinuno ng Heavenly Orthodox Alliance at ng punong guro ng Heavenly Martial Academy? Na sinabi namang naiinis ni Musang na ang mga bastardong ito. At pagkatapos sinigaw nito na tumigil ka sa pagsasabi ng kalokohan. Pahintulot daw, gusto mo pa kaming maging escort nyo matapos ninyong patayin ang anim na tao, kasama sina Joe Jill, Ju Guang, at ang Four Great Gales. Sumagot naman sa kanya si Yongdu na ikaw ang nagsasabi ng kalokohan. Silang lahat ay namatay dahil sa'yo. Dapat ay nagbigay pansin ka muna sa sitwasyon bago ka nagbigay ng utos na yon. Sinabi rin ni Ryo na tama. Ako ay nakatayo lang sa daan bilang isang mabuting tao, at nagbigay pa ako ng babala sa inyo ng may kabaitan. Sinabi pa ni Ryo na makikita ang pamumula sa inis ni Haryong na kaya ano?
Inaasahan mo bang magiging ligtas ka pagkatapos mong gumawa ng ganyan? Dagdag pa ni Yomdo na bakit? Mananatili ka na naman ba sa likod habang ginagamit ang mga tauhan mo bilang pangsalag sa bala? Na sinabi ni Haryong sa isip na gusto kong patahimikin ang pulang manok na yan. Sinabi pa ni Yomdo na tigilan mo na ang pagtago sa likod ng mga kawawang bata na yan na parang isang duwag at lumabas ka. Ihawin kita ng buo. Dagdag pa ni Ryo na makikita si Jin at Gangsang na kaya pala tinatawag kang burning scum, baliw kang gago ka. Sa tingin mo ba matatakot ako lumabas? Na napasabi naman ng mahina si Gangsang na may nanlulumong itsura na iukit na natin dito ang mga pangalan ng salarin na nagdala sa atin sa ating kamatayan. Dagdag pa ni Jin na sa tingin ko, kailangan nating magtala ng isa pang pangalan sa tabi ng pangalan ng elder na yun. Mabilis na sumugod ito habang sinabi sa kanya ng commander sa sound transmission na Musang, kahit na mukhang ganyan ang Blaze Blade, siya pa rin ang Fire Spirit Flaming Sky Soul Seizing Blade, isa sa limang pinakadakilang gumagamit ng talam. Magiging ayos ka ba? Sumagot itong pasiga na dapat parusahan ang baliw na hayop na yon, sir. Pakiusap, ipaubaya mo siya sa akin. Sumugod ito ng buong tapang. Ang katawan ay nakatuon sa unahan habang ang matalim na sibat ay nakatutok, handang tumama sa kahit anong hamarang sa kanyang daraanan. Ang kabayo, nakaakibat ng mandirigmang ito, ay may mga matang kumikislap ng pulang liwanag, tila apoy na nagmumula sa ilalim ng balat, nagpapahiwatig ng di mabilang na galit at determinasyon. Hinarang ni Yomdo ang sibat gamit ang kanyang espada na nagliliyab. Sumabog ang matinding liwanag at init, na bumuo ng kislap ng enerhiya na waring hangin sa tindi ng impact. Patuloy silang nagtagisan ng lakas, bawat galaw ay puno ng determinasyon at walang kapantay na tapang, na waring walang sinuman ang kayang magpatalo sa isa't isa. At pagkatapos sinabi ni Yomdo sa kanya na ha, hindi na masama, bigla na naman itong umatake na hinampas ang kanyang espada. Gamit ang kanyang kasanayan na Mighty Spear three Section Blasting Strike, na hinarang naman ito ni Yomdo ng kanyang espada. Sinabi pa ni Musang na upang harangin ang harapan ng aking three section Blasting Strike, kasing husay mo nga ang mga chismis tungkol sa iyo, Blaze Blade. Ngunit ang agwat sa pagitan mo at ng makapangyarihang sibat na ito ay hindi niya ito na ituloy nang nawala sa kanyang harapan si Yomdo at ang natira ay ang isang patak na dugo at bakas ng kanyang sibat sa lupa. Tumalon pala sa ere si Yomdo na handa ng hampasin ito ng kanyang espada. Na makikita na ito ay napatingin sa kanya. Naiisip pa niya ito na sinabi sa kanya ni Ryo na parehong bagay ang itinuturo ko na sa iyo simula noong una tayong magkita, ngunit hindi ka pa rin natututo ng leksyon mo. Nasa ganyang estado ka dahil patuloy kang nakadikit sa lupa. Hindi ka ba marunong lumaban ng walang lupa? Hanggang kailan mo ididikit ang mga paa mo sa lupa at magpagakpak habang ang iba ay lumilipad?
Na sinabi pa niyang naiinis na hayop ka. Sa tingin mo ba sa lupa lang ako marunong lumaban? Napapalakpak naman si Ryo nang makita ang ginawa ni Yomdo. At isang makapal na apoy ang kanyang pinakawalan papunta kay Musang na ikinagulat nito. At pagkatapos sinabi ni Ryu habang nakasampay ang kamay niya sa sibat na dahil kahit ang underbus roon ay natalo kay Elder Blaze Blade, malinaw na kailangan mong huminto, pero ang mga parusa para sa pakikialam at pandaraya ay kailangang kalkulahin ng hiwalay. Napasabi naman si Yomdo mula sa kanyang likuran na, ah, ngayon na naisip ko, tama nga. Sinabi naman ng commander na mga parusa ha, anong klase? Tumugon sa kanya si Ryo na magkano ang halaga ng likidong assets mo sa kasalukuyan. At lumipat ang eksena sa apat na kabayong ito na mabilis na tumatakbo. Sinabi ng elder na ito na Ran, ayos lang ba talaga na hindi muna tayo magpahinga? Mahaba pa ang daraanan bago natin marating ang Heavenly Martial Academy. Tumugon ang babae sa kanya na oo. Gusto kong makarating doon sa lalong madaling panahon. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at walumput tatlong kabanata.